Sa mga kagaya kong mahirap, bawal na bawal kaming magreklamo. Bawal na bawal kaming sumuko. Bawal na bawal kaming mag-surrender. Kahit gaano pa kasakit, kahit gaano pa kahirap ang problema na yan, bawal na bawal kaming mag-surrender. Bawal na bawal kaming sumuko. Alam nyo kung bakit? Anong mangyayari sa amin kung susuko kami? Anong mangyayari sa amin kung magrereklamo kami? Anong mangyayari sa amin kung titigil kami sa pangarap namin? Wala. Walang mangyayari sa amin. Siguro ako, kung nagsurrender ako, kung tumigil ako sa mga pangarap ko, kung tinigilan ko yung gusto ko sa buhay, siguro ngayon isa ako sa mga katropa natin na naghihirap o hirap na hirap ngayon sa buhay. Alam nyo kung bakit? Kung naghihirap ka ngayon, hindi lang ikaw nag-iisa. Katulad din kita. Dati nanghihiram lang kami ng bigas sa kapitbahay namin. Dati nag-aaral ako na walang baon. Dati nung nag-aaral ako, naghahanap ako ng paraan kung saan ako kukuha ng pamasahe, saan ako kukuha ng pambayad sa school, kung paano ako makakapag-ipon, kung paano ako makakapag-enroll ng 4-year course sa college. Kung sa point na yon sumuko ako, kung sa point na yon nag-surrender ako at nawalan ako ng pag-asa sa sarili ko, siguro walang 2.0 sa harap nyo. Siguro walang 2.0 na naka-uniform sa harap nyo. Hindi nyo ako nakikita dito. Kaya ang sinasabi ko, kahit gaano kahirap yung dumating sa buhay natin, wag na wag tayong susuko. Kasi ganun talaga. Kung naghihirap ka, hindi ka nag-iisa. Sabi ko sa'yo, kung susuko ka ngayon, paano ka na lang bukas? Kung ano man ang buhay mo in the future, ikaw yan, kagagawan mo yan. Kaya ang sinasabi ko sa'yo, kung nakikinig ka ngayon, kahit anong problema ang dumating sa buhay mo, kahit gaano kahirap, kahit gaano kasakit, kahit nakakapagod pa yan, bawal kang sumuko. Bawal kang mapagod. Pag napagod ka, magpahinga ka. Pero hindi yan rason para susuko ka. Kasi ngayon, kung easy-easy ka lang, pagdating ng panahon at wala kang naabot para sa sarili mo, pag nagkaroon ka ng sariling pamilya, paano ka? Paano sila? Paano na lang ang iyong pamilya? Kaya ang sinasabi ko sa'yo, kung ano man ang meron ka ngayon at pinagpupursige mo ngayon, kahit nahihirapan ka, ituloy mo yan. Wag na wag kang mapagod, wag na wag kang magreklamo. Hayaan mo yung mga tao sa paligid mo. Ang asikasuhin mo, yung sarili mo. Kung paano ka makaalis sa kahirapan na kung ano man ang meron ka ngayon. Yung mga mayayaman na nakikita natin ngayon, na nakakasama natin ngayon, lahat yan, napagdaanan nila yan. Yung stress, pagod, hirap, lahat yan napagdadaanan nila. Yung mga nakikita nating mga naka-uniform, yung nakikita nating mga successful na tao na magaganda yung mga trabaho nila, lahat yan pinagdaanan nila yan. Bakit sila nandyan sa kinakakatayuan nila ngayon? Dahil hindi sila sumuko, hindi sila napagod, hindi sila nagpatalo sa pagod at sakripisyo na kung ano man ang meron sila. Kaya ikaw, Kung naghihirap ka ngayon, hindi habang buhay maghihirap ka. Hindi habang buhay, puro na lang paghihirap at pasakit yung mararamdaman mo. Kung ipagpatuloy mo yan, kung ano man ang meron ka ngayon, yung mga pangarap mo someday, makakamit mo yan. Mahirap talaga yan. Mahirap kunin ang kung ano man ang gusto mo sa buhay. Pero yung sinasabi ko, ipagpursige mo yan, someday makakamit mo yan.